Desarsa at panghanda po ang request ng ilan sa inyo. So ito, pagbibigyan natin ha. Manok po ito at lalagyan natin ng pamintang durog. Lalagyan po natin ng kaunting toyo at pipigaan po natin ng lemon at ibababad po natin yan ng siguro yung mga isang oras. Ganon din po ang gagawin natin sa ating karneng baboy. Pamintang durog, toyo at lemon juice. Ibababad din ng kalahating oras. Sa isang katamtamang laki po ng kawali, painit na po tayo ng mantika. At ito'y isunod na po natin ang bawang pag mainit na po ang mantika. Isunod na rin po natin ang sibuyas at lagyan po natin ng kamatis kung kayo'y gumagamit at mura-mura ang kamatis. Sangkutsahin po muna natin yan. Nako, ako po'y nababash eh dahil hindi ko daw po niluluto ng maayos yung ating aromatic. So ito, lulutuin ko muna sandali ha at nang walang masabi yung iba nating nanonood. O ngayon, pag maayos na po, ilagay na po natin itong aking binabad na karneng baboy. Inuna ko na po. Madali pong lumambot kasi ang baboy dini sa lugar ko sa Amerika eh. Kaya sandali lang po ito. O pagkatapos po eh, lagyan na natin ng toyo. Isunod na po natin ang oyster sauce. Konting-konti lang oyster sauce para lang hindi tumamis ng kaunti. Kung kayo po ay nanonood pa hanggang ngayon, nag-i-enjoy at hindi pa nababagot, pakibanggit nga po kung taga saan kayo at saan kayo nanonood at nang malaman ko kung hanggang saan nakakarating tong mga ulam na ibinabahagi ko sa inyo sa araw-araw mga kaibigan. At nang mabulyawin na rin po yung mga bago nating followers at ma-shout out. <laughs> Salamat po! O, lagyan po natin ng paminta. Yung iba'y naglalagay ng patis. O, ganun pa man eh, lagyan din po natin to ng 2 tasa ng tubig just in case na matuyot po ang sabaw at hindi pa malambot yung ating baboy. Kung kayo po'y gumagamit ng Knorr liquid, maglagay po kayo ng kaunti. O ito po idadagdag natin ang ating tomato paste. Yung iba tomato sauce, yung iba tomato paste. Kayo na po ang dumiskarte. Maglagay din po tayo ng Knorr chicken powder at may manok akong inilagay eh. Tapos eh, takpan po natin at hayaan nating maluto-luto. O siya! Nakita nyo eh, kumukulo na po ito ng bahagya. Isunod na po natin tong aking ibinabad na manok. Siyempre po, huling ilalagay natin ang manok kaysa sa baboy at mas mabilis pong maluto yan. O ilagay na po natin ang carrots, idagdag na natin. Ang ating pong patatas, binabad ko po sa tubig yung patatas eh, nang hindi umangitim. Kayo po ba'y naglalagay ng liver spread? Kung kayo naglalagay, eh, lagyan nyo po. Yung iba po kasi ayaw. Hindi na po ako nagsama nitong atay, nakikita nyo po ba? Pero kadalasan po'y naglalagay talaga ang nakararami, pampasarap. Eh, pakiwari ko'y ayos na po ito. Pinagsama-sama na naman natin ang baboy at manok eh. Tama na po ito. O yung hotdog po, o kaya sausage. Huwag niyong kalilimutan kung gusto niyo po yan at meron pang budget. <laughs> Ilagay niyo na po. O pakukuluan po natin yan ha. O takpan po natin.
Nga pala, kung kayo po'y said sa budget, sa rekado, ketchup na lamang po, ayos na rin po. Pero kung kayo po'y may budget, eh ito, dun nyo na sa sweet pickle relish para mas masarap. O tapos po'y palalaputin natin yan, ha. Lalagyan po natin ng cornstarch at tubig na pinaghalot tinunaw. O siya, malapot na po ang sarsa, nakita nyo ba? Pasas po, lagyan nyo kung kayo gumagamit. Yung iba may gusto at matamis ng kaunti eh. Kaya naglalagay ng pasas. Siling pula, siling berde. Haluin po ng konti at hayaan pong kumulo-kulo ng kaunti. Takpan, ayos na. May panghanda na tayo. Kung gusto niyo po ng karneng baboy lang, eh de yun lang po ang iluto niyo. Kung gusto niyo naman po ng karneng manok, eh kayo na po bahala. Pagsamahin eh, mas maayos, matipid. Ako po'y nagbabasa ng mga sinusulat nyo dito sa comment sa baba. Kaya yun po ang aking sinusundan kung anong ulam ang gagawin, anong rekado ang ihahalo, o yan ang kinalabasan. O bukas po uli, iibahin natin at sasarapan natin ng kaunti. Ayos, Ron Bilaro po!